Nagbigay pahayag ang action superstar at senador na si Robin Padilla na hindi umano niya alam na mayroon ng tatlong anak ang dati niyang manugang na si Aljur Abrenica sa bago nitong karelasyon na si A J Raval. Sa naging ambush interview ni Robin matapos ang pagdalo niya sa contract signing ng pelikulang Bad Boy three, sa Viva Film Production nitong Biyernes ikadalawamput isa ng Nobyembre, sinabi niyang hindi na rin daw siya nabigla sa balitang iyon. Aniya, wala akong alam dyan pero hindi na ako nabibigla sa ganyan. Dagdag pa niya, hindi nakabigla-bigla yan sa panahon ngayon. Hiningan din siya ng mensahe para kay Aljur, ani nito, good luck. Magsipag ka lalo dahil marami ka ng anak. Iba na. Wala naman ako masasabi kundi good luck sa lahat. Ibinahagi rin ng senador sa publiko na alam daw niyang lumalabas pa rin si Aljur, Kylie, at kanilang anak. Buong-buo naman ang tiwala ni Senador Robin kay Kylie na kayang-kaya nitong i-handle ang kanyang personal na buhay, lalo na ang pagiging single mother. Matanda na kasi si Kylie, lumaki independent. Mabuting ina, masipag. Hindi ko na siya inaalala sa mga ganyang usapin. Mahal na mahal kita, anak, say ng senador. Samantala, super excited na si Robin sa pagbabalik niya sa mundo ng showbiz sa pamamagitan ng kanyang comeback movie na Bad Boy three, under Viva Films. Todo ang pasasalamat niya kay Boss Vic Del Rosario ng Viva Films dahil sa pag-encourage sa kanya na gawin ang Part three ng Bad Boy, na naging daan para maging action superstar. Napakalaki ng aking pasasalamat sa aking ama sa showbiz, kay Boss Vic, na siyang unang nakakita ng ating kakayahan sa pelikula. Hindi ako magiging si Robin Padilla kundi dahil sa kanya. Itinuturing ko na siyang aking ama, say ni Robin sa naganap na contract signing niya with Viva kasama ang mag-amang Boss Vic at Vincent Del Rosario. Sabi naman ni Boss Vic, I was the first who saw his potential as a new kind of action star. When we did Bad Boy, it was an action star that the Pinoy moviegoer had never seen before and it remains as one of our most successful box office hit. I am proud of what Robin has become.